Kalusugan ay kayamanang totoo. Ako si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.
Hello mga ka-Health Real Talk! Albino o yung tinatawag natin na common term, anak araw. Mga ka-Health Real Talk, pag-usapan naman natin ngayon ang albinism o sa atin ay mas kilala sa tawag na anak araw. Albinism is a genetic condition kung saan kulang o wala talagang melanin sa katawan. Ang melanin ang siyang nagbibigay ng kulay sa balat, buhok at mata at siya ring proteksyon laban sa araw. Kaya nga ang tawag ay anak araw dahil ang mga may albinism ay sobrang sensitibo sa sikat ng araw. Ano nga ba ang albinism? Isa itong genetic condition, ang ibig sabihin namamana at hindi nakukuha sa pakikisalamuha. Apektado ang kulay ng balat, buhok at mata. May mga taong maputing-maputi ang balat, kulay abong buhok at mapula o asul ang mata. Mga health challenges ng albinos, skin sensitivity kasi madaling masunog ang balat kahit kaunting init ng araw lang. Mas mataas ang risk ng skin cancer. Eye problems kasi karaniwan silang may problema sa paningin, blurred vision, photophobia o yung sobrang sensitive sa liwanag at minsan ay nystagmus o panginginig ng mata. Social challenges sa Pilipinas at iba pang bansa, may stigma at diskriminasyon. Madalas silang inaapi o tinitingnan na kakaiba. Paano natin sila matutulungan? Proteksyon sa araw, gumamit ng sunblock, sombrero, shades at mahabang damit. Regular na check-up, dermatologist at ophthalmologist para sa balat at mata. Mahalagang ipaalam sa lahat na ang albinism ay hindi sakit na nakakahawa kundi isang kondisyon na nangangailangan ng suporta at pag-unawa. Huwag silang maliitin o ituring na kakaiba. They can live normal and productive lives kapag may suporta. Ang pagiging anak araw o albino ay hindi kahinaan. Isa itong paalala na ang ating pagkakaiba-iba ay dapat ituring na isang lakas, hindi dahilan ng diskriminasyon. Kung may kilala kang albino, ipaalala sa kanya na hindi siya nag-iisa. Ang tunay na kalusugan ay hindi lang pisikal, kundi pati respeto at pagtanggap mula sa lipunan. Ako po si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.